Aries. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aries ay isang taong masipag, matyaga, at laging maingat sa kilos at pananalita. Iniingatan niyang huwag mapintasan ng iba at hindi siya madaling matukso sa anumang suhol. Tapat at disiplinado sa trabaho, inuuna niya ang paggawa ng maayos at epektibong gawain bago ang anumang bagay. Ang kanyang dedikasyon sa trabaho ay nagbibigay ng positibong enerhiya sa kanyang buhay at tahanan. Hindi siya mabilis magselos at may malalim na tiwala sa kanyang minamahal, kaya't mas madali niyang napapanatili ang kapayapaan at kasiyahan sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Taurus ay may maselang pananaw sa mga gawain. Disiplinado at matalino, hindi siya basta-basta nagbibigay ng tiwala upang maiwasan ang anumang komplikasyon sa buhay. Sa pamilya, isa siyang maaasahang katuwang, lalo na pagdating sa pagkain at pangangalaga sa kalusugan ng mga mahal sa buhay. Inuuna niya ang kasiyahan ng kanyang pamilya bago ang sarili. Malambing at tapat sa pagmamahal, kaya't nagiging matibay ang kanyang relasyon sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Gemini ay maingat sa pamumuhay upang mapanatili ang kasayahan at maiwasan ang suliranin. Sa trabaho, inuuna niya ang mga mahahalagang gawain at iniiwasan ang walang saysay na usapan. May mataas na pamantayan sa sarili, kaya't sinisigurado niyang maayos at pulido ang kanyang ginagawa upang magkaroon ng oportunidad sa pag-asenso. Hindi siya nadadala sa suhulan at agad na lumalayo sa mga ganitong sitwasyon. Sa tahanan, pinapanatili niyang puno ng positibong enerhiya ang paligid. Marunong siyang gumastos para sa pamilya, ngunit hindi pa bigla-bigla sa paglalabas ng pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay isang taong matyaga, matalino, at disiplinado. May tapang siyang ipaglaban ang nararapat, ngunit mas pinipili niyang magpigil upang mapanatili ang kapayapaan.
Mas mahabang pasensya ang kanyang puhunan sa tagumpay, lalo na sa trabaho. Mapanuri at maingat sa kilos at pananalita, hindi siya basta-basta nagbibitiw ng salita. Sa pamilya, maalaga siya sa kalusugan at nutrisyon ng kanyang mga mahal sa buhay. Mahusay siyang maghawak ng pera at hindi magastos sa hindi kinakailangang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Leo ay isang taong matalino at mapanuri, lalo na sa trabaho. Kapag may sinabi siya, sinisigurado niyang gagawin niya ito ng may kalidad. Mas gusto niya ang tahimik na kapaligiran upang makapagtrabaho ng maayos at iniiwasan ang mga usapang mayabang at walang kabuluhan. Hindi rin siya mahilig makisali sa chismis o anumang bagay na maaaring makasira sa kanyang reputasyon. Sa pamilya, laging handa siyang tumulong sa magulang at mga mahal sa buhay. Ngunit ngayong araw, may posibilidad siyang makaranas ng pagseselos, kaya't dapat niyang bantayan ang kanyang emosyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Virgo ay may katapangan at pasensya sa bawat sitwasyon. Sa trabaho, mas pinipili niyang kumilos ng tahimik upang makapagtrabaho ng maayos at walang sagabal. Praktikal at maingat siya sa usaping pera, hindi madaling nagpapautang at laging may malinaw na plano bago gumawa ng desisyon. Maingat siya upang hindi mapasok sa suliranin, lalo na sa pananalapi. Hindi rin siya mahilig sa mapanlinlang na paraan ng pagkita ng pera. Sa pag-ibig, malambing at tapat siyang kasama. Marunong siyang magtipid at hindi basta-basta gumagastos sa mga bagay na hindi naman kailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na talino at mahusay na pag-iisip lalo na sa larangan ng trabaho. Hindi ka basta-basta nagpapabaya sa mga gawain, bagkus ay tinitiyak mong maayos at pulido ang lahat upang patuloy na umunlad ang iyong buhay at kabuhayan.
Sa pananalapi, likas kang matipid at masinop, alam mong mag-ipon upang may mahuhugot sa oras ng pangangailangan. Sa loob ng tahanan, mas pinahahalagahan mo ang payapang kapaligiran at masayang usapan kasama ang pamilya. Sa aspeto ng pag-ibig, natural ang iyong pagiging malambing at maalaga, kaya naman mas lalong tumitibay ang relasyon mo sa iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Scorpio ay isang taong may matalas na pag-iisip at mapanuring mata, lalo na sa larangan ng trabaho. Hindi ka mahilig sa pabaya at magulong sistema, kaya't lagi mong sinisigurado na maayos ang lahat bago ka matapos sa anumang gawain. May angking katalinuhan at likas na pagiging wise, kaya mahirap kang lokohin o mapaniwala sa mga bagay na walang basehan. Sa pangako, hindi ka basta-basta nangangako lalo na kung hindi mo sigurado ang katuparan nito, dahil para sa iyo, ang isang pangako ay may bigat na dapat panindigan. Sa loob ng tahanan, ikaw ang tipo ng tao na inuuna ang mga gawaing bahay bago ang anumang casual na kwentuhan. Sa larangan ng pag-ibig, tiwala ang iyong puhunan, kaya't sa araw na ito, wala kang dahilan upang magselos o magduda sa iyong minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Sagittarius ay may malawak na pangunawa at madaling makaangkop sa anumang sitwasyon, lalo na sa trabaho. Hindi ka mahilig makisama sa mga taong sinungaling, kaya't madalas mong iwasan ang mga ito upang hindi maapektuhan ang iyong positibong pananaw sa buhay. May likas kang tapang na inilalabas lamang kung kinakailangan, at may malasakit ka sa kalusugan ng iyong pamilya kaya't tinitiyak mong maayos at masustansya ang kanilang kinakain. Sa pananalapi, hindi mo nais na umutang o magpautang ng basta-basta upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa araw na ito, ipinapakita mo ang pagiging maingat sa trabaho, patuloy kang nag-iingat sa mga desisyon, at pinahahalagahan ang bawat oportunidad na may kinalaman sa iyong kabuhayan. Sa pag-ibig, likas ang iyong pagiging malambing at maalaga, kaya lalong nagiging matibay ang inyong relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ang Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong likas na masipag at may tiyaga, lalo na sa larangan ng trabaho. Hindi ka madaling panghinaan ng loob, dahil naniniwala kang ang bawat pagsisikap ay may kaakibat na gantimpala. Hindi mo hinahayaang maantala ang mga gawain, kaya't hindi ka rin mahilig magpatumpik-tumpik sa iyong mga responsibilidad. Sa pangarap, nais mong makamit ang matatag na pamumuhay at masaganang kinabukasan, kaya't patuloy kang nagsisikap at nag-iipon para sa hinaharap. Sa aspeto ng pakikitungo sa iba, hindi mo gusto ang mga usapang may halong kayabangan o pagyayabang, kaya't kung may ganitong sitwasyon, mas pinipili mong lumayo upang hindi maabala. Sa usaping pinansyal, bagaman maingat ka sa paggastos, hindi ka nagdadalawang isip gumastos kung alam mong ito'y para sa kapakanan ng iyong pamilya. Sa larangan ng pag-ibig, pinapahalagahan mo ang katapatan at pagiging totoo sa isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan, ang Aquarius ay isang taong masayahin at nais na laging puno ng positibong enerhiya ang paligid. Sa loob ng tahanan, pinahahalagahan mo ang masasayang pag-uusap upang makapaghatid ng magandang daloy ng swerte at mabuting vibes. Disiplinado ka sa iyong mga gawain at hindi basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. May katalinuhan kang gumamit ng tamang salita, kaya't hindi ka madaling madala sa mga walang kabuluhang usapan. Sa pananalapi, ayaw mong makisangkot sa usapin ng utang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa mga kaibigan. Sa araw na ito, pinapanindigan mo ang iyong mga desisyon at paniniwala, lalo na kung alam mong nasa tama ka. Sa pagtatapos ng araw, mas ninanais mong magkaroon ng sapat na pahinga upang maibalik ang iyong lakas at sigla para sa mga susunod pang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ang Pisces ay isang taong may matatag na loob at mapanuri sa paligid. Ngayong araw, magiging mas maingat ka sa iyong mga kilos at desisyon, lalo na sa trabaho. Hindi mo nais maipit sa mga pagkakamali o tambakan ng gawain, kaya't mas pinipili mong maging masinop at masigasig sa iyong ginagawa.
Hindi mo rin hilig makisali sa mga usapang walang kinalaman sa trabaho, dahil para sa iyo, ang pagiging produktibo ay mas mahalaga. Sa pamilya, ikaw ay likas na maalaga, lalo na sa iyong mga magulang. Handa kang tumulong sa kanila sa anumang paraan na kaya mo. Sa usaping pangkabuhayan, hindi ka gagawa ng anumang hakbang na maaaring makasira sa iyong kabuhayan. Sa pakikitungo sa iba, may pagkamahigpit ka sa pagsasalita at pakikisalamuha, dahil nais mong mapanatili ang respeto sa iyong paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.